Magandang gabi po, Don Romualdo.
Ano naman ang naging maganda sa gabi, eh sinira na ninyo.
Eva, please, don't start anything. Gusto ko ng ceasefire sa loob ng kwartong ito. Magandang gabi din sa iyo, Isabel. And you must be Diana.
Opo, ako nga po si Diana. Bakit po niyo kami pinatawag ni Nanay? Ano pong kailangan niyo?
I'll go straight to the point. I don't want to waste your time. Gusto kong masiguro na huwag kayong magpapa-interview sa press. Gusto ko na huwag malaman ng madla ang kaugnayan ninyo kay Cesar. At higit sa lahat, gusto ko na huwag na kayong pupunta sa burol o sa libing ni Cesar.
Pasensya po, Don Romualdo, pero kung sa pakikipag-usap sa press, kaya po namin gawin yun. Pero kung huwag naman po niyo kami ipagbawal na makilibing at makiramay dito.
What did I tell you, Pa? Binalaan kita. Mahirap talaga silang kausapin. They're after something else.
Ito. Oh, para sa inyong dalawa ito.
Ang laki pong halaga nito. Para po saan ito?
Well, you could think of it as a bribe. You could think of it as uh, pabaon. Sabi mo nga, napakalaking halaga niya. Siguro sapat na yan para huwag na kayong magpakita muli.
Huwag niyong iinsultuhin ang nanay ko. Dahil hindi kami pumunta dito para doon. Kung gaganyan niyo lang kami, aalis na lang kami dito.
Fine! Go ahead. Pero mag-isip muna kayo. Either tanggapin nyo ang perang inoffer ni Papa Or you can leave here the same way you entered. Filthy, disgusting, and penniless.
Isaksak mo sa baga mo. Pera mo!
Bastos niyo! Bastos!